Kabuang ko na siya.
Hello guys, mayong hapon. So, update ta sa kuryente na burnout gihapon. Mayong hapon guys, mag-shoutout kasi pa shoutout.
Nga ako ka na ng 10. Ismol gani, 36 gani yan.
Guys, oh, guys, oh.
32,
Mayong hapon.
34.
Mayong hapon, madlang people. Kanang init tapos nag-jacket, yung totoo. Uy, nagmamantika na siya. Mayong hapon, madlang people. Mag-live ko kadali, kadali lang.
Ah, 40 siya doon.
Okay.
Okay. Sige rin, sabi mo.
Mayong hapon guys, mayong hapon. Pagdali tayo mo ba, pag-comment tayo mo ba kay <laughs> malubat na ko. Ay, na. Wala ka na sa ko.
May kamo nga to, baka man lang kon mananap dusian. Uy, Ginoo ko sininilan. Ngita ng kuan, sakit sa lawas.
Nanden.
Gusto niyo ba?
Pasok, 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 pasok.
40 man din na doon, 42. Yang 2XL mo yung 40 ay konda.
Absent mangol ko din kato nagkuan na nagleksyon.
Ito. Makatipid pa ko siya, no? Makatipid pa ko siya kay
Ano na kadi oras ko dali ako ay alas 5 na kadi agay na saysay.
Ay, kay 353. Ay, 30 pesos lang kadi. Bilat mo.
May hapon guys, may hapon, may hapon. Asa naman mo? 5:15. So, tama lang siguro ko mga 5:15. So, mga 5:30 lang. Ay, 5:30 ba siguro? Basta 5:30 lang siguro. 15 minutes lang ko.
Dito ba, Luyo? Das maganda. Luyo.
May hapon guys. Maayong hapon, madam people. O magandang hapon sa inyong lahat. Good afternoon everyone. Oh, wow. Good afternoon sa inyong kagarel. Naway ko ang ganiha ba? Namo kay post no. Ay, naging muta. Naway post ganiha ba? Unya, ni nag-comment dito na laki, nag-ingon na follow back dapat tanan ako dito sa followers, tanan ako dito. Gi-research na ako dito asa kanang kuan sa search button. Mo ba to? Wala dito yung pangalan. Gi-screenshot jud na ako, gipakita na ko niya lang yun ako na gingnan ako na kasi follow back na ko sa imong hakol na wala man kay kuan diri, wala man ka naka-follow. Thank you dear for watching kaysa na nagtan-aw.
Yung ka na doon.
Ha? May hapon guys, may hapon.
Sige, sunod, sunod, din sa
May hapon guys. Live pa kadali. Mga 15 minutes lang. Mga 15 minutes. So, Dorico, wala gyapon magsiga karon. Wala gyapon kuryente. Init na init na nga ako eh. Huy, init na init. Thank you for watching.
May hapon, guys. Nitingog ng limokern.
It's for your money.
Lagay mo ngayon dyan. Ilagay mo dyan.
Nitingog ng limokern.
Imong pulag payat.
Hello GP Martinez, maayong hapon, good afternoon ug magandang hapon. Mo ba to? Bawal si Denise makita. Bawal kang makita. Bawal ka nga.
Ano?
Sabing bawal ka. Mag-ask ka muna doon sa mother mo ng permission. Uy, permission. Alis ka ba? Makalis ka sa lugar na to. <laughs> Alis ba? Den, anak mo din.
Ako da.
Bawal yan makita.
Pagpuyo, be. Pagpuyo.
Bawal ka makita. Private ang life mo. Uy, private. Ako, nakapublic ako. <laughs> Ngayong hapon, guys. Live ta kadali. 9, ay 5:19.
9, 9, 19.
Mga mag, ito sa lamok.
Mama kukuha.
Mag-end siguro.
Paglingkod, be. Paglingkod, paglingkod.
Mag Thank you for watching, guys. Mag-end ko karong kuan 5:30.
Tumban mo yung cellphone ko nga na.
5:30 lang kaya nga akong kuan. <clears throat> Sus, kasaba ba oy?
Paglingkod, be.
Mag Hi, guys, fiesta karong oras diri sa mua. Apil ko ng lamok. <laughs> Banha, guys, si Denise ug ang iyang mama banhaan. Uy.
Buto ba niyan, oy?
5:30 lang ko taman, guys, kay kuan kanang nag-burn out man ko diri, tapos ang akong battery percent kay 40% na lang. Ih, sa baa jud sa akong kuan uy diri. Diri man ko naglingkod, guys, kay dito man to mag-live niya sa kwarto unya kay ano kuan man kanang ngit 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 kay nag brown out. Brown out, black out unsa diha. So nako diri sa kusina, diri ka mother. <clears throat> Unya kay kuan naman lang 40% naman lang akong cellphone, so mag-end ko karong mga 5:30. Tapos karon kuan na karon 5:21. Thank you so much for watching, guys. Comment down below if you Uy, asa ko naka feeling. Kung gusto ka magpa shout out, pag comment down. Shout out ka. Giubo ang person. Kay gumikan sa kanang ulan, gumikan sa ulan, init nga panahon. Karon gani kay ang panahon murag action na siguro muulan, muulan siguro unyang gabi eh.
Sabi ko din, be.
Muulan siguro ninyong gabi eh, guys, kay ang panahon murag nagdag-om. Pero ganiha nagkuan, naghangin ay nagkuan ganiha kuan murag nag
Ay, wag sama patingin siya ito. Punot pa. Pagutomon mo mata.